Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening. At ayan na po, may isda na tayong nakahanda dyan. Yan po ay ating lulutuin. So nakabili kami ng isda, yung hinati ko sa tatlo, yung pangatlong hiwa at unang hiwa ay ginawa kong paksiw. Yan po lahat ay ating ipiprito. At yan po ay malinis na at naasinan ko na. So ito po pala yung ating paksiw. Yan po yung buntot at ulo ng tulingan. So nakabili kami ng tulingan na mura lang. So dinamihan na namin. Ayan po yun. Pinaksiw ko po iyang kalahati. At yan po yung laman, yung gitna ng tulingan, piniprito na rin po natin. O diba? Magic yan. Hindi natin pwedeng babad cellphone sa init. Baka lalong masisira. Ayan. So piprito natin lahat yung ating isda. Ayan po. So ayan na nga, luto na siya. Ayan. So dahil marami yan, gusto ko may sabaw. Naghanda na rin po ako ng Uh, gulay at kaunting sangkap. Ayan. So meron tayo dyan sibuyas, kamatis at tanglad. So hahaluan ko lang yan ng uh, prito at dahon ng talbos ng kamote. Para naman may gulay tayo, hindi tagtuyot, puro prito. Ayan. So yan po ay binabad ko sa tubig para malinis na malinis yung ating talbos ng kamote. Ayan. So yan po yung ating lulutuin na sabaw. So naghanda na rin po pala ako ng ating kasirola. Ayan po. Kumukulong tubig na po iyan. So dahil ayaw ko ng mamantika, diretso uh, lagay na dyan yung ating tanglad, kamatis at sibuyas. At syempre, ininix na rin po natin dyan yung ating isda. Ayan po. So pagsasabayin lang natin lahat, pakukuluan lang natin lahat yung ating ulam for today's video. Ayan. O, diba? Parang tinamad yung video na yan. Hindi guys kasi uh, maagang maaga yan. Kabili kami ng isda. Niluluto ko na lahat. Ayan, ulam na namin yan ng buong araw. So dahil Sabado ngayon, uh, tambayan namin. Bawal tayo magutom pagtambayan para may utak pambakas. Ganun. So ayan, binuhos ko na yung isda o nilagay ko na yung isda dyan. Pakukuluan lang natin yan ng maigi at lagyan natin ng pampalasa para malasa naman yung ating sabaw. Dahil nga hindi ako naglalagay ng bitchin, magic sarap po yung aking nilagay.
So, syempre, hindi pwedeng walang asin. Lagyan pa rin po natin ng asin kasi kailangan pa rin yan sa ating katawan. O, diba? At syempre, titikman natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa bago natin ilagay yung ating talbos ng kamote. Kasi yung talbos ng kamote ay madali lang lutuin. O, so, di ba napakasimple lang. So, kumuha ko ng kutsara at tikman natin yung sabaw. Ayan, napaso yarn. Ayan. So, okay na siya. Ibuhos na natin dyan yung ating tinabi na talbos ng kamote. O, di ba? Nagsasawa na siguro kayo kapanood ng video ko na halos araw-araw may talbos ng kamote. Yes. Dahil kailangan ko yan. Dahil uh, isa akong babaeng puyaters. <laughs> Charot. Ayan, hindi natutulog. Dot, dot ng dot, dot. Ayan, white pa more. Hindi, syempre, sayang naman din po kasi. Kaya nahiya naman ako sa mga nagsusupport sa akin na hindi ko sila masupport. Kaya syempre, full support ko rin po sila. Ganun po, ganun ko po kayo kamahal. Ayan. So ayan, hindi natin pwedeng i-overcook yung ating talbos ng kamote dahil masarap yan pagka medyo pagkain natin malutong, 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 malutong. Ayan po, ang daming malutong. So ayan na po, luto na yung ating tinola na pritong isda. O diba, may sabaw ka na, may prito ka ba, may paksiw ka pa. O diba, saan ka niyan? So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Pagkatapos kong nagluto dyan, nagsalang na rin po ako ng turon. Ayan, kasi turon girl din ako. Ayan, so bye bye everyone.